Na-Surpresa itong si Chris Paul sa ginawa ng rookie ng Warriors, Klay Thompson, inangasan ng bumantay sa kanya. Bagong play ng Golden State, nilabas ni Quiñones. Rematch ng round 1 from last year's playoffs, Warriors versus Kings. No Curry and CP3 laban sa complete lineup ng Sacramento. First quarter natin agad, mga idol, mainit na 3-point shooting from both teams. Yan ang ating naging umpisa. Pero ang Kings nga, mga idol, ang may hawak ng lamang dito, 12-6. Sinamahan pa ng 5 straight points ni Sabonis. At tuluyan na nga ring lumobo to 23-11 ang Kings lead dahil nga mainit pa din ang kanilang 3-point shooting, samantalang ang Warriors umalat na. Pero si Klay Thompson nga, mga idol, ay grabe, masyado yatang naliitan sa bantay niya at ginawa nga ito. Inangasan after na iskuran through fade away. Tapos gandang pasa rin dito ni De'Aaron Fox, mga idol, sa kanyang teammate for a 2-pointer. And then nagtuloy-tuloy nga lang hanggang sa huli ang mala fireworks na opensa ng Sacramento Kings. And then si Lester Quiñones, mga idol, kakaibang play na ginawa, bagong play yata ito ng Warriors. Pero effective naman dahil naka 2-pointer nga siya. Natawa na lang din ang mga announcer, mga idol, sa nangyari ngang ito. At natapos ang ating quarter na may kalamangan ng Sacramento 38-25. Second quarter naman natin, grabe at gandang move nga, mga idol, ng rookie ng Warriors, Brandin Podziemski. Nice footwork. Nasurpresa nga dyan si Chris Paul, mga idol, sa move na yan. And then sinamahan pa ng 3-pointer ni Klay, kaya't baba sa 6 na lang ang hinahabol ng Golden State Warriors. Sumali pa sa party itong si Jonathan Kuminga, mga idol, pero hindi na nga pumayag itong Sacramento. At bumawi na nga sa run na ginawa ng Warriors, balik sa 10 ang kanilang lamang after ng and 1 ni De'Aaron Fox. Kaso big time plays ang ginawa ni Moses Moody pati na rin ni Wiggins para nga tapusin ang third quarter na tatlo na lang ang kanilang hinahabol, 56-59. Sa third quarter naman natin ay nakuha na nga ng Warriors ang kalamangan for the first time this game. At dyan na nagumpisa na medyo bumagal ang pacing ng laban natin ang dahil nag-improve na ang depensa ng dalawang koponan, samahan pa ng fouls, kaya talagang malayong malayo sa first half ang laruan natin sa umpisa dito sa third quarter. Pero kahit papano naman, mga idol, ay nagka-spark nga tayo ng kaunti ng opensa mula sa dalawang koponan nang dahil nga yan sa pinangunahan nila Andrew Wiggins na ginantian lamang netong Sacramento Kings. At sa ending nga ng ating third quarter ay nilabas na ang mga starters from both teams. Pinasok ang kanilang mga third, fourth stringers, mga bench players at sila nang tumapos sa laban. Si Andrew Wiggins, mga idol, ang nanguna sa Warriors with 20 points, 2 rebounds, 2 assists. Kuminga 15 points. Sa kabilang team si Sabonis may 19 points. De'Aaron Fox meron namang 17 points and 6 assists.